Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagbabalik ni John Wall sa N B A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong super team na bubuuhin ng Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops, matagal-tagal nang hindi nakapaglaro si John Wall sa N B A, ay hindi pa rin naman nga po nawawala ang kagustuhan nito na makapaglaro at makabalik muli sa loob ng liga. Kaya sa kabila nga po ng kanyang edad at ang kanyang mahinang pangangatawan na meron ng history ng napakaraming injury, ay naniniwala pa rin nga po siya na malaki pa rin naman ang kanyang maitutulong sa isang championship contender gamit ang kanyang scoring at playmaking skills. Kaya dahil nga po dyan ay iba't ibang mga koponan na nga po sa N B A ang kanyang sinalihang workout o pinag-iensayuhan upang sa ganon ay makumbinsi nga po nila ito na bigyan siya ng pagkakataon na makapaglarong muli sa liga. At isa na nga po dyan ay ang koponan ng Phoenix Suns na siyang may pinakamataas na chance na kunin si John Wall. Gayong bukod nga po sa katotohanan narito ang kanyang malapit na kaibigan na si Bradley Beal, ay sobrang nangangailangan rin naman nga po sila ng isang legit na point guard na mag-distribute ng bola ng mas maayos sa mga laro ng Phoenix Suns. Nakakagaling pa lang sa pagkatalo sa kanilang huling game ngayong araw laban sa Kings sa score na one twenty to one oh five. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong super team na bubuuhin ng Los Angeles Lakers. Dahil nga po nagpapatuloy ang pag-struggle ng Lakers sa kanilang mga nakalipas na laro, ay may ilang mga fans at analyst na nga po nagsabi na kailangan nga po talaga ng kanilang team na gumawa ng isang malakihang trade sa mga susunod na linggo. Marami rin naman nga na po ngayong magagaling na players na available sa loob ng trade market na maaari nga po nila makuha. Sa katunayan, makakabuo pa nga po sila dito ng isang bagong super team kung sakasakali mang makuha nila dito sina Jordan Clarkson at Lauri Markkanen ng Utah Jazz na pareho rin naman nga pong binabalakan ng trade ng kanilang kupunan. Bagamat man nga po malaki-laking kapalit ang hinihingi ng Jazz bago nila ibigay sa Lakers ang kanilang dalawang player, ay magiging worth it rin naman nga po ito since makakabuo nga po sila ng mas solid na starting lineup na bubuuhin nila Austin Reaves, Jordan Clarkson, LeBron James, Lauri Markkanen at si Anthony Davis, kung saan hindi na nga po dito mamumroblema pa ang Lakers pagdating sa kanilang opensa, especially sa kanilang shooting.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.